Meron ako ipapakita sa inyo mga kaibigan. Ito ay pang off-road Honda C R V. Ayan. Makita niyo, laki ng kalog niya, no? Ayan, ayan. Woo! Ayan, tignan nyo, oh. Lakas. Left and right. Kabilaan. Makikidaan. Ang laki kasi ng gulong, kaya maaga talaga sisirain ng pangilalim. Kasi hindi naman ganito yung normal na sukat ng gulong yan. O, tignan nyo, ang laki ng kalog. Ate yung mga shock, sabog. Ito. Tagas all the way home. Tri-bearing, tignan nyo ha. Kulang na isa. Ayun oh. Woo, wala nang laman. Kita mo, Paps? Wala laman yung tri-bearing na isa oh. Kulang na. Dual bearing na lang yan. Hindi na tri yan. Kulang na. Hindi na tatlo eh. Hmm, ayan. Ayan, laki ng kalog oh. Bahag, bahag. So ayan, delikado. Kung saan saan ka nadadalhin yan. Umaalis na nga isa oh. Ayun oh, umaalis na. Ito na yung corona nung isa oh, nakalabas na. Nako. Yan. So ayan ay warning sa mga tao na nagpapalaki ng gulong at hindi ninyo alam kung ano ang pwedeng maging kapalit niya. Mabilis kasi niya sisirain yung pangilalim kasi hindi naman yan na standard na gulong talaga niyan. Pero yung laki oh. two three five, seventy-five, fifteen. Ang stock ng C R V ko dati ay hindi ganito kalapad. Kita nyo naman ang tangkad eh, oh. Parang four by four. Maganda tignan. Yun nga lang, may kapalit kasi yan eh. Mga pangilalim may hirapan. Wheel bearing, ball joint, tie rod, shock absorber. Bas ano mang pyesa na idinagdag ninyo sa kotse ninyo na makakapagpabigat ng takbo o dagdag load sa kanyang makina, eh may epekto po yan. Pansinin niyo yung mga kotseng nakamags. Pag binabalik nyo sa stock mags, napakaalwan manakbo. Parang lumulutang sa sobrang gaan yung manibela, ang gaan pihitin, di ba? Yan. Alam ko yan kasi ang dami ko ng kotse na nakamags. Tapos binabalik ko sa stock. Gumagaan ulit yung takbo, gumagaan yung pihit ng manibela, gumagaan yung takbo, konting tapak lang, umaarangkada na. Pag yung mga galing sa D twenty, tapos biglang binalik mo sa seventeen or fifteen, laki. Hmm. O yun lang, share ko lang. Ganda yung tignan. Ako rin naman, nagpapalit din naman ako ng ano eh, ng mga mags na malalaki. Yun nga lang, alam ko na yung risk nun. Mas maaga yung mga pangilalim bibigay. Kailangan mo lang ng extra budget para doon. Okay?